Hello, mga mare! Kaninang umaga ay nagtungo nga ako doon sa merkado para, mga mare, tumulong sa pagtitinda ng karne. At bago nga kami umalis, mga mare, ay naggayak muna kaming mag-asawa sa aming mga sarili. At eto nga, mga mare, nagpalit nga lang ako ng damit, punas-punas, naglagay ng lip tint, at syempre, mga mare, pabango. At hindi nga nagtagal, mga mare, ay umalis na kami ng bahay. Pero bago nga kami umalis, mga mare, ay ginising muna ng aking asawa yung aming anak na si Jack Jack. Yes, mare, ginigising namin si Jack Jack madaling araw pa lang, mga mare, para makasama siya doon sa pagtinda ng karne sa merkado. Dahil, mga mare, hindi siya pwede na maiwan dito sa bahay dahil wala siyang kasama dito sa bahay. Kung nagtataka nga kayo, mga mare, kung nasaan ang aming bunsong anak, yung aming bunsong anak na si Noah ay doon natutulog kapag pumupunta ako ng merkado sa nagbabantay sa kanya. Malapit lang naman yung bahay dito sa amin, kaya pwede siya doon matulog. Dahil, mga mare, parang pamilya na namin yung nag-aalaga sa aking bunsong anak. Kung ituring nila ito, mga mare, ay kanilang anak. At eto na nga, mga mare, pagkasakay nga ng karne doon sa aming tricycle ay agad na nga kami nagtungo ng merkado. At pagkadating nga namin ng merkado, mga mare, agad na tinimbang yung karne ng aking asawa para malaman namin, mga mare, kung may kikitain kami sa aming kinatay or wala. At pagkatapos niyan, mga mare, aasikasuhin na ng aking asawa yung mga order ng aming mga customer at iisa-isahin niya itong intindihin para pagpunta ng aming customer ay pagkuha na lang at pagbayad. At eto nga, mga mare, habang nga ang aking asawa yung nag-aasikaso ng mga order, ito naman si Kuya Joel ang nag-aasikaso sa mga lamang loob para pagpunta ng customer na bumibili ng lamang loob ay pagbigay na lang din. At eto nga, mga mare, habang busy-busy sila dyan mag-asikaso ng mga order ay eto naman ako nagpunta sa tindahan ng pandesal dahil alam nyo naman, mga mare, kapag madaling araw masarap ipares sa pandesal ang kape. Kaya bago ako nagtungo dito sa pagbili ng pandesal ay nag-order nga ako or bumili ng kape dyan kay Ate Mikon, yung tapat lang namin na tindahan. At eto nga, mga mare, yung papunta pa lang ako sa bakery ay amoy na amoy ko na ang bango ng pandesal. Kaya nakakatakam na, mga mare, na kumain ng pandesal at isawsaw sa kape. At eto nga, mga mare, pagkadating ko nga dito sa aming pwesto ay bising-busy nga ang aking asawa sa pag-chop nitong paa ng baboy. Kasi, mga mare, lahat ng paa ng baboy ay order na, kaya ayan, chinachop na lang niya para maibigay namin sa aming customer na nag-order. At eto nga si Jack Jack, mga mare, nasa tricycle lang siya, mga mare, nakahiga, nanonood ng YouTube sa cellphone at kung ano-ano pa. At habang nandyan siya, mga mare, eto nga kaming mag-asawa nagtutulungan sa lahat ng bagay. Kaya, mga mare, mangarap lang kayo ng mangarap at sabayan nyo, mga mare, ng pagsisikap at pananalig sa Diyos. Dahil balang araw, mga mare, yung inyong ginagawang pagsisikap para sa inyong pamilya ay magbubunga din yan balang araw. At eto na nga, mga mare, lumiwanag na Ang umaga. Kaya naman, naubos na agad, mga mare, yung aming karne, wala pang alas 8 ng umaga. At hindi na nga nagtagal, mga mare, ay umuwi na nga kami ng bahay para maasikaso pa namin yung iba pa naming tungkulin. At hanggang dito na lang muli ang aking mini vlog, mga mare. Hanggang ulit sa mga susunod. Bye-bye! God bless!